Okay, so baktas na tapad yung tayo dito sa ibabaw simbahan sa Marangog Okay Ta, tatun awan guys O, oh, mga ni, ang um, koan, padong simbahan na dihami no, ibabaw Taas pa dahi po hagdanan guys Medyo tahabog-habog mo dahi pila ka ni sky steps dire pero wala ano na to na ipop na so dapat mo na dire yes so keep silent hmm. ito magsaba-saba kung musa ka kayo nag-enjoy na kasuwat na keep silence Itu tas tas pa datong nalaka ko. Nasaka, guys. Huh? Hmm? Oh, para dito sa ubos kanina. Dario. Pita pita ta. Nay. Right. Oke. Tuh. abu-abu pun hangus putih kat situ. Nye nge faktor punya peramak exercise atau tuhud alright ya. <laughs> All right. Malapit na guys Ano? Okay Pagka okay. ba? Uh -huh. so, makita po na ito dito sa buskis so, Ang ilongos so, sa ilongos ni guys Marangay marangog Ilongos late eh Okay Tungasun pad Okay 160 steps guna dito boss <laughs> yeah stay eh jo hat das das na baktas sa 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 torch we're guys nakikita blue